Puro kasi lalaki nirereto mo dun.
Oh, di ba? Ngayon, re-retuhan ko ng A above. Ah, hindi, siguraduhin muna natin. Single ka ba, ano, Ishida?
Single po.
Oh!
Uy!
Hindi! Hindi!
Jowa ko na to!
Yeah!
Ay po.
Wala! Uy, ba't ka tumitili, uy? Ba't ka natili?
Ang ganda niya!
Hindi, bagay sila nun eh.
Hindi, alam mo, JC, nung dumating siya, nag-iba eh. So guys, pupunta natin sila. Okay na, madila sila. <laughs> Hello! Hello po!
Hello po.
Parang hindi nyo ako nakikita, naririnig ah.
Sorry po, sorry po.
Parang iba yung pakiramdam nyo pag ano kayo, nagkabati kayo galing sa away ah.
Hindi ko po kayo kita.
Okay na kayo?
Okay na.
Okay na po kami kasi po nagpaliwanag.
Yan. Kasi?
Ay, salamat naman at pinakinggan ako nito.
Ano na, pero ano ba yung naramdaman mo nung parang pabebe epekto na hindi namamansin eh, no?
Na, kaya nga, oo.
Yun ang pabebe.
Ayaw, ayaw ako
Sai, di ako bebe nun, Sai.
Hindi kasi, di ba, nung, ang sabi kasi nito, yung inaaya ko siya, sabi niya, ayoko sumama, ayoko, parang sinasabi niya na ano, parang ang drama mo daw.
pansinin. Ayaw,
Ano ba yun?
oo. Hindi kasi syempre hindi mo alam yung dahilan eh.
Hindi ko naman kasi alam yung ano nun.
Oo.
Saka di ko din alam naman, alam kung totoo ba sinasabi na sa
Oo, yun din naman kasi din sinasabi ko ng paulit-ulit sa kanya, na sabi ko, kung totoong may jowa si Colleen, eh di, dun ka tumigil kapag sigurado na na 100%.
Eh, mm, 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 Hindi yung hindi na lang ako hindi papansinin.
Hindi yung nag-overthink.
Oo.
Pinangunahan yung mga, ano.
Kaya nga eh.
Kaya nga, sorry.
Hindi mo na ako hinayaang magpaliwanag.
Sorry na nga, sorry na.
Okay.
Oh, pero okay na.
Sorry na.
Sorry na, bati na.
Ay, sorry, sorry. Bakit ko ba binabalik? Eh, okay na nga kayo, di ba?
Oo, bati na, bati na.
Pero yun nga, kinamusta ko lang din naman kayo talaga kasi gusto ko lang makita na okay na kayo.
Okay na kami, kuya.
Yun. At syempre, di ba? Sabi mo, nagagalit ka sa akin.
Ano?
Bakit mo ba nireretuhan yung kapatid ko?
Kaya nga, ba't puro kasi lalaki nirereto mo dun?
O, di ba? Ngayon, reretuhan ko ng A above.
Yan, maganda babae.
Yan.
Lalaki naman talaga yun eh.
O, di ba?
Nirereto ng lalaki din.
Hindi ko naman nirereto. Kaibigan nga eh. This time, reretuhan ko ng pwedeng maging jowa. Babae. Okay?
Yan, babae naman, babae.
Oh, yan. Tara, video mo. Punta natin yung ano mo.
Para ano, para...
Bakit parang, ano, baka marami kang babae ikaw muna.
Hindi ako, hindi ako, hindi ako.
Ay, ah, okay.
Hindi siya. Yung kapatid niya nga. Oh, tara. Oh, hawakan mo.
Si kuya nga.
Pag-video mo ko. Oh, tara, tara, tara.
Dito lang ako ha. Samahan ka lang si Kensei ha.
Sige.
Okay, nice one. Ito, rirituhan natin.
Saan ba?
Titingnan natin kung totoo yung ano, totoo yung mga sinasabi nila.
Asan ba si kuya?
Ayun oh. Yeah, yeah. Ah, tara.
Yeah.
May irireto ako sa'yo, boss.
Nice, lalaki!
Anong lalaki?
Woo!
<laughs>
Ano ulit? Ayoko na, ayoko na!
Hindi.
Ayoko na!
Hindi lalaki ko si Boss Troy dyan.
Hotdog! Ayoko na, ayoko na! Hotdog! Hotdog!
Uy, hindi yan ganun.
<laughs> Gagig ka! Hindi, babae ito.
Lalaki yan, uy, Troy!
Hindi.
Lalaki yan, lalaki yan.
Oh, lalaki yung gusto.
Hindi, lalaki yan.
Yun oh, hotdog. Hotdog!
Kuya ko yan,
Hotdog!
Ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Kilala ko yan, lalaki yan. Dito ka lang, kuya.
Hindi, teka lang. Eto, kasi lagi ito nagagalit sa si kuya mo.
Oh.
Ah, si ano, si kapatid mo.
Oh.
Sabi niya, ba't mo nireretuhan ng lalaki? Lalaki nga yun. Babae reto mo.
Di ba? Babae dapat, no?
Oh.
Ngayon, di ba sabi mo rin sa akin yun? Ngayon, babae yung rereto ko sa'yo.
Hindi. Napiliin mo siya. Hotdog gumani.
Ha?
Uy!
Hotdog!
Uy!
<laughs>
Uy, Troy!
Huwag mo naman ganyanin yan!
Hotdog!
Troy!
Oh, hotdog! Hotdog gusto niyan, hotdog.
Troy! Hotdog.
Para may mapapaksa tuloy kami.
Teka lang, Boss Troy, ito na.
Eh, ayoko na Kuya Inzai, ayoko na.
Hindi na, hindi na.
Ito na!
Ito nga. Ito sigurado ako. Magugustuhan mo to.
Ano ba yan?
Eh, above to. Shorty.
Shorty?
Oo, ito yung mga babaeng ano, mga tipo niya.
Tipo niya, tipo niya. Oo.
Tsaka ito, mahilig ka ba sa, anong bansa yung mga gusto mong babae?
Hindi, gusto. American yan.
Japan?
Japan!
Japan?
Yeah!
Bakit?
<laughs> Japanese! Japanese to, Japanese.
Japanese?
Kaso ano eh.
Ano?
Japanese yan?
Best friend ko na din yung ano eh, pinakilala mo sa akin kahapon eh.
Hindi, best friend nyo ito, pwede mo, babae ito eh, oh.
Ah, sige, sige.
Magkaiba yun eh, lalaki
Oh, sige,
Pero
yun eh.
oh, sige.
kaibigan muna kami para makilala ko siya.
Oo, oh, kaibigan, kaibigan.
Tapos, oh sige.
Sige, sige, tawagan ko ah.
Sige.
Macho yan, macho yan. Macho yan.
Macho? Ayoko sa
Uy!
<laughs>
Kuya, uy!
macho eh. Hindi.
Ayan si Nacho.
Ayoko sa
Hindi
Ayan si
macho.
yan.
Nacho.
Lalaki yan, uy. Lalaki yan.
Ah, hotdog ko yun.
Ayan na, pakita mo.
Hotdog ko yun.
Hi, Ishida. Ayan.
Ishida, pangalan pa lang.
Ishida, ganda din ang pangalan.
Ishida Yuki, pangalan nito si Ishida Yuki.
Roberto pangalan yan, tanga.
Roberto.
Uy, huwag gumugulo, Boss Troy.
<laughs>
Ito.
Inggit ka lang eh.
Ishida, may papakilala pala ako sa'yo. Ah, kaibigan ko. Single to! Ito, si Russell.
Gagi, ganda din.
Yeah! Maganda, maganda.
Ganda din.
Ganda din, no?
Oh, mukha siyang ano, Japanese.
Maganda.
Japan, ano Japanese?
Sabi sa'yo eh.
Anong panis?
Japanese!
Japanese!
Sabi kasi Japanese eh.
Japanese.
Hindi.
Ito, maganda to, single to. Ah, gusto ko lang tanungin.
Single.
Ah, hindi, siguraduhin muna natin. Single ka ba, ano, Ishida?
Single po.
Wow!
Uy!
Hindi! Hindi!
Jowa ko na to!
Jowa mo na,
Yeah!
Jowa ko na to!
kuya!
Uy, hindi mo majowa.
Ay! Ah, kaibigan mo na.
Kaibigan muna, di ba? Kaibigan muna. Okay, kamustahin mo naman. Ikaw nga maghawak para...
Hindi ko kami close eh.
Eh di, okay lang yan. Hi. Pakilala ka muna, pakilala ka.
Hello. Hello po, ako po si Russell.
Hi po.
Wala!
Uy, ba't ka tumitili, uy?
<laughs> Ang ganda niya!
Ba't ka natili?
Hindi, ang ganda, ang ganda kasi. Okay din talaga.
Hindi ka dapat natili.
Ayan. Tanungin mo pangalan. Ayoko kung ako magtanong.
Anong ano po? Ano pong pangalan niyo? Tsaka ilang taon?
Huwag kang mangina po!
Sorry.
Yuki po.
Ilang taon na po kayo?
70.
Pwede!
Pwede!
Pwede rin!
Pwede sa'yo.
Hindi, ilang taon ka na?
20.
Secret! Huwag mo na alamin.
Secret, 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 secret.
23 yan, 23.
Huwag mo sabihin.
Secret, secret, secret.
Taga saan po kayo, ate?
Okay. Huwag ka nga mag-ati!
Nahiya kasi ako eh.
Okay, sige, sige.
Taga saan daw?
Pre.
Taga saan?
Malabon.
Uy,
Malabon.
Uy!
malapit lang po.
Pwede yan, G.
Malapit.
Pwede na ako maging driver mo dyan.
Pwede.
Pwede.
Pwede yan. Hindi, tanungin mo kung anong type niya sa lalaki para...
Ano?
Nahiya ako eh.
Di ba, pogi naman kapatid mo eh.
Kaya nga.
Anong po type niyo sa isang lalaki?
Matangkad.
Oy!
Uy! Ako na to!
Hindi, ay! Ikaw na, tol.
Nice! Ako na to.
Hindi, ano yung mga standard dyan? Anong height? Tanong.
Anong height? Mga anong height daw po?
5'6".
Oy!
Uy! Mas malaki pa ako doon!
Anong height mo? Anong height mo?
5'9"!
5'9"!
No, G!
Malaki pa ako dun, G! Akin na to, G!
Ikaw na to!
Pasado na, pasado na. Pasado na.
Pasado na to.
Pasado na to, G!
Oh, ano pa yung type niya, di ba?
Ano pa? Ano pa?
Ate Ishida, siya, type mo. Siya.
Ay!
Uy.
Ano? Ilong check, ilong check, ilong check.
May tatanungin tayo, may tatanungin tayo.
Ilong check.
Ate, siya type mo. Siya type mo. Ito, siya. Type mo ba?
Pwede ba yan?
Ano meron dyan?
Ay! Uy, si best friend mo.
Pwede!
Best friend.
Okay.
Pakita mo sa best friend mo kung maganda ba, maganda ba?
Ano? Ano? Okay na? Pasado?
Maganda. Gusto mo ba?
Maganda.
Hindi.
Hindi.
Kala ko ba gusto, parang okay, girlfriend mo na.
Kanina girlfriend mo na.
Kala ko true love mo na yung best friend, oh.
Hindi. Ayoko pala sa kanya, Kuya Sai.
Bakit?
Ayoko sa kanya.
Bakit?
Ba't ayaw mo?
Ayoko. Gusto ko talaga ano lang eh. Ayoko talaga, hindi ko siya trip.
Hindi mo trip? Bla, ba't nagbago kanina? Parang girlfriend mo na, gusto mo na.
Girlfriend mo na.
Ayoko. Hindi ko pala siya trip.
Kala ko naman best friend, true love mo na best friend.
Sayang.
Nakita mo lang yung best friend mo.
Sayang yun, oh. Sayang yun, oh, Sai. Sai. Sayang yun.
Oo, ito single na type ka na eh, oh.
Bagay kayo best friend.
Kaya nga.
Bagay din sila, di ba?
Hindi, tsaka yung standard ni Ishida, pasok talaga, matangos, matangkad, nasa kanya na.
Ayoko, hindi ko siya
Oh,
Hindi mo type?
type eh. Oo.
bagay kayo niyan best friend.
Ba't anong nangyari?
Ayoko, best.
Ay, Ishida, ano, sorry. Eh, pakita mo na. Sorry, Ishida, tawag na lang ako mamaya, ha? Sorry. Nay, napahiya tuloy ako kay Ishida. Sabi ko, papakilala ko siya sa gwapo rito, single.
Sayang tuloy. Sayang tuloy yun.
Ba't biglang ayaw mo? Ano bang naging problema?
Ba't ganun, kuya?
Ano nangyari sa'yo best friend?
Si JC nga lang best friend ko. Ayoko na humanap eh.
Hindi, I mean, ano, sabi mo okay na eh.
Hindi!
Girlfriend mo na.
Girlfriend mo na. Iba yung dating kanina sa'yo eh. Gustong gusto mo na eh. Ano nangyari, tol?
Lolong, ayoko na bigla eh. Parang ano eh. Naisip ko, ayoko na ng bagong kaibigan kasi gusto ko si JC lang kaibigan ko eh.
Eh, ganun.
Ganun pala yun.
Ano
Ano ba yun?
Paano yun, Soy?
yun, tol? Paano yan? Wala.
Hindi ko nga din alam. Hindi ko din magets yun eh.
Chat mo na lang siya, nakakahiya. Kaso ayoko talaga.
O sige, paano yan? Sa susunod, sige, hahanap.
Ayun na, ayoko.
Baka hindi pasok sa standard niya eh.
No, baka.
Oo, ayoko talaga.
O sige, pasensya na.
Sige, Soy.
Oo, kayo na lang ano.
Hanapan mo na lang bago, Soy.
Kay JC mo na lang pakilala kung gusto niyo.
Oo.
Hindi pwede.
Ayoko talaga.
Hindi yan pwede.
Ayoko talaga.
Hindi, ano ko eh. May jowa
Medyo yun eh.
Medyo yun yun eh.
ko eh.
Anong nangyari?
Bakit ganun yun? Hindi, bagay sila nun eh.
Hindi, alam mo, JC, nung dumating siya, nag-iba eh.
Bakit?
Jowa niya kanina, sabi niya eh.
Jowa niya kanina eh.
Ba't nag-iba yun?
Baka feeling ko baka magselos ka.
Hindi, hindi ako nagsiselos. Mas masaya pa nga ako kasi true love niya yun eh.
Oo nga, yun yung nararamdaman ko. Pero siya, nagbago eh.
Ko din alam, Soy. Bayaan mo na. Retaw mo na lang ulit ang bago.
Oo, sige.
Hindi kami.